Ay, nandito ako ngayon. <laughs> Mamimitas ako ng dates. <laughs> Parang ang sarap mamitas. <laughs> Hello, dito ako. Mamimitas ako. Ang sarap mamitas. Ang tamis. Ang sarap. Kinakain na ng ibon. Kung malapit lang ang Pinas, nako, dinala ko na to.
Mimitas kami ni ate ng dates sa kainitan ng araw. Ayan na yung marami ng hinog dito sa aming hardin.
Sayang kasi, oh, malalaglag lang.
Katarikan ng araw kami ni ate namimitas. Ito ako naman kaya ate maglinis. Kung paano ako mimitas, doon ako pa mamitas.
<laughs> Enjoy lang. Tapos, nagdala ako ng basket, ay ng ano, plastic, lagayan ng dates.
Wala naman ang signal.
Diba? Ang sarap, diba? Oh. Kinakain na ng ibon.
Ate, ibukod mo yung ratap, ilalagay doon sa ref.
Oo, mamaya pipiliin.
Eh, dapat nagdala ka na ng lagyan para hindi ka na mamimili mamaya pala.
Ah, sige.
Bibigyan kita ng lalagyan mo ko.
Sige.
Tumutulo ang pawis ko sa likod.
Ang sarap nga eh. Ang sarap nga.
Tumutulo yung pawis ko.
Tumutulo yung pawis eh. Diba?
Dami pong puno ng date.
Yung mga iba, kinakain na ng ibon.
Apat lang, pero marami siyang bunga.
Oo. Diba?
Ito bunga sa likod.
Sobrang init dito, mga friend. Ang sarap pagpitas mo, kainin mo kaagad. O, diba? Kinakain na ng ibon yung mga ano, mga ratap. Sayang. Akala mo lansones eh, no? Tulo ang pawis mo dito.
Brother, why hot? Ate Lucy, tartip hada hini. Eh, hini. Saan? Enjoy si ate. Kahit mainit, sige lang.
Hello! Ang sarap pagpawisan, mamitas ng dates. <laughs>